Yeah, mga kaisan. Bali, ang nakuha na po sa atin ay dalawa. Yung isa po, kukuhanin ni Miko mamaya.
Mamaya.
Uli! Tapos ay, utoy, yung dalawa, ala, doon, lalaki po yung dalawa ay hindi manganganak. Ano nga utoy ang bubuhatin natin?
Ari, may bayag oh.
Nahan yung isa?
Yun, yun, yun. Nasa inahin. Ari akin, nadali na. Dala ko na ari.
Ito po talaga dalawang paa po ang dala. Diyan na kayo ha, parehas kayo lalaki ha. Kaya mga kaisan, sinama na po namin dito sa kabila. Parehas sa lalaki po yan ay.
Natin lalaki.
Ang pinaiwi po natin ay yung ano, mga babae. Nangingilala ano.
Ganun talaga sa una.
Yan mga kaisan, nadala na po namin yung baboy. Hahanap lang po kami ng mga ano po. Mga nalaglag na ma. Nakuha na ba si nanay kahapon?
Oo, nakakuha ng ilan.
Ayun po, laglag. Ito eh.
Marami dyan din eh, marami din. Sabi ko marami din eh.
Saan?
Din. Pareho.
Ayun pa ito eh. Yan ito eh. Yan. Wari kayo marami sa taas eh. Madalang pa.
Madalang pa ito. Maliliit pa.
Madalang pa ano.
May mga pangunahin lang na nahinog. Tuwing pa.
Ayun pa utol oh. Mga kaisan oh. Tol.
Na.
Ayun pa utol oh.
Mga tabunan ng layak.
Utol, are marami utol.
Ha?
Ang dami oh. Mga kaisan oh. Baka marami na ito sa taas. Abat parang parami-parami na oh. Ayun pa utoy oh.
Marami sa taas ay ano.
Ay, hinog na nga pala.
Yan, dalawa.
Tatlo. Utol oh. Oh. Oh.
Pare pa ah.
Yan. Yung ito dalawa. Ayun pala.
Dalawa sila oh.
Oh.
Tamis nito.
Oh, tol.
Na. Yan oh. Ito oh. Hold.
Mga kaisan. Oh, sarap nito.
Naputol sa ilalim oh. Ayan, dalawa pa.
Tol. Yan pa, utol oh. Oy.
Yeah.
Ang dami.
Dami na pala ano.
Ha?
Sa taas kaya?
Wala pa.
Diyan sa kabila utol. Ay, ara ba yung lagyan ng tatakot?
Ari yun.
Rambutan.
Ari.
Marami na hinog.
Mga maliliit pa.
Hmm?
Maliliit pa.
Di ito eh, wala.
Wala, madalang pa.
Ha?
Madalang pa. Oh.
Wala na ano. Yan mga kaisan. Tayo po muna ay pipitas po muna ako ng sitaw po. At inihatid lang po namin yung baboy.
Dito.
Yun po tol.
Ito.
Sitaw naman po. Nagsataas po ang bunga mga kainsan ng sitaw. Akala ko biro ay ano ay tabal na ay. Yan pala dito po bumunga sa taas. Gawa na nag-uulan po ay. Yan. Yung pala saka po dadagsa ng bunga pag ano na. Yan. Tayo po ay nagsisimula na ding mamitas. Yeah, marami na po uli. Yan ang bilis din ba mga kainsan ng sitaw? Ano po? Kala mo yung mga ilang araw lang ang ari. Yan mga kaisan. Tadtad na ng email yung ating ano. Yung ating email mga kaisan. Gawa ng yung dami nag-u-offer ng sugal. Aba ay sabi ko kahit magkano po ang offer ninyo. Hindi ko na lang iimikin kung anong pangalan at baka tayo masargo ay. Ang laki po ng offer nila sa sugal. Eh talagang kahit po ano, kahit isang taong kang walang trabaho, sa laki ng offer nila. Ay sabi ko po eh, hindi po talaga. <laughs> At ay sabi ko eh, naku po, eh, sa dami ko maaapektuhan bata, kahit pati matanda, delikado mga kainsan. Yung mga batang, oo nga at kikita ka ng malaki, pero yung konsensya mo naman. Sabi nga ay hindi ka patutulugin ng konsensya mo mga kainsan ay. Oo nga't umigi ang buhay mo ay yung mga tao na nagsugal, na naghirap nang dahil sa iyo. Oh, matitiis mo ba yun? Ah, pagkakaganda ng ating sitaw mga kainsan. Aba, talaga naman pong humitik na po sa bunga. Talaga pong Ay, sa makalwa po'y pagkakadami. Sa mga kabataan naman nanonood sa akin, huwag na ninyong atuhan. Oo, talagang ang buhay ninyo ay ano. Sa bagay, kanya-kanya naman tayo ng pananaw. Mas maano kasi ang pera dun eh, mabilis. Biruin mo mga kainsan, uuperang ka ng ganong kalaki. Talagang ang dami natutukso mga kainsan. Pero ako never talaga. Gusto ko'y kahit mabagal ang pag-asenso, solido naman. Oo mga kainsan. Ah, pagkakadaming bunga sitaw eh. Dagsa po eh. Kumbaga, sulit naman. Sabi nga nila kahit mabagal pinagpaguran mo, makakatulog ka ng mahimbing. Yun ang sabi nga nila. Mayaman ka nga. Galing naman sa hindi maganda rin. Idi, sabi nga ng ang lolo at lola ay, ang mahalaga ay nakakatulog ka ng mahimbing, walang oras. Wala kang iniisip. Oh, maigi nga ang buhay mo. Ay haharap ka naman sa itaas pag ikaw'y nadidbol. Oh, ano isasagot mo? <laughs> Yari ka. Nako. Sabi nga ay huwag mo ding isipin ay yung dito sa lupa. Pag ikaw'y nadidbol. Ano ba yung ginawa mong kabutihan dito? Ano ba yung ini-impluwensya mo sa mga kabataan? O di yari ka. Ano mga kaisan? Yun yung pananaw ko eh. Okay na yung mainitan tayo araw-araw. Masaya na tayo. Yung tayo mga kainsan ay nakapaghalbos ng ganari. Tapos ay nakapag ano ka, may sausawan toyo at kalamansi, ay solve na. Aanhin mo pa ba? Sabi nga nila, aanhin mo pa. Ay naadyan na sa iyo. Ano? Magpapatukso ka pa ba sa kung ano? Pagkapitas mo na rin ay. Sabi nga ay bukas ay pitas ka na uli makalwa. O, edi masaya ka na. Sabi nga nila ay basta't masaya ka sa ginagawa mo. Yun lang naman yun ay. Sabi nga ay kung masaya ka sa pagsusugal ay di go.
Sa bagay, iba't iba din ang tao mga kainsan ay. Iba't iba rin. Pagkagandara ng sitaw natin mga kainsan. Ah. Ngayon pala ang po sila nagsisimulang mamunga. Sa taas po. Oh. Taas po ang bunga nila. Ah. Gara. Oh, tamo mga kaisan, oh. Enjoy mo lang yung ginagawa mo, okay na yun. Oh, tamo. Enjoy mo lang. Masama pa ba yung ganari mga kainsan, no? Yo, ay blessing na yan ah. Gaano ba kalaki ang offer sa sugal? Sabi nga, ano mga kainsan? Ito mga kainsan, bibigyan ko kayo ng clue. Sa tatlong upload, pwede ka na makabili ng Mio. Yung Mio na motor yun. Ganun kalaki mga kainsan. Ay, yung kagaya kong maliit na vlogger, yung sakto laang. Ay paano pa kaya yung offer sa mga malalaki? Ano? Kaya yung iba, mayayaman po. Pero yung kagaya namin, ganito lang halos araw-araw po. Maliit ang offer. Pero yung malalaki po, yun po talaga ang ano. Maghapon ay, yun po ay sa maghapon ah, hindi monthly yun ha. Sa maghapon na ano mo, sa isang upload mo, ang offer nila, pwede ka na bumili ng motor na Mio. Kung gaano kalaki ano. Kaya mapapansin niyo yung iba.
Hindi yan yung mayaman sa ano, sa yung sa sahod sa YouTube. Yumayaman sila sa offer. Kaya marami pong natutukso. Biruin mo, oh, maghapon kung makatatlo ka, di may tatlong miyo ka. Oh, gaano kalaki mga kainsan. Talagang matutukso ka. Ay ako, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Uy, masaya na tayo sa ganito mga kainsan. Okay na ito. Kasi yung ganyan, yung bigla ang pagyaman mo, binabawi rin yan. Mga ilang taon. Hindi kasi siya ano eh, dumaan sa tamang proseso eh para sa akin. Ako mga kainsan, naniniwala ako, ang pag-asenso sa buhay may proseso yan. Walang bigla dyan mga kainsan. Walang instant yan. Kung meron man instant, magantay ka lang ng 2 taon, babawiin lahat sa'yo yan. Yun ay yung katotohanan mga kainsan. Kaya yung iba nagpapatukso, pero mawawala din sa kanila yan. Tsaka alam naman na ano, masama ang sugal. Pag wala kang takot sa Diyos, yan, hindi ka ano. Yung bang wala kang pakialam kahit mamatay ka, wala kang pakialam kung saan ka mapupunta. Pag ikaw ay na-deadball. Eh tayo, masaya na tayo sa gantong katayuan natin. Kasi yung katayuan natin ngayon ni Kainsan, marami na rin naghahangad na kata. Kumbaga, alam kong mararating din ninyo po ng sukal na pati. Okay na din po yun, masaya na po tayo sa ganito. Opinion ko lang yun mga kainsan na. Baka mabas tayo eh. Ah, mga kainsan. Sitaw po. Ah, utoy oh. Tiyan mo, ang dami na. Ang dami na rin po oh. Akala ko po'y hindi bubunga, tabal. Eh bumunga din po pala. Ayos po pala.